Nasunog ang isang bodega sa bahagi ng Giginto, Bulacan. Yan ang ni Vel Custodio. Kuha sa videong ito ang pagliyab na isang furniture warehouse sa Giginto, Bulacan, mag-aalas 11 kagabi. Makapal na usok ang nagmula sa nasusunog na bodega. May nagliliyab dito sa kabila. kasi nakita ko yung likod nila. Is bodega po yan. Kung tambakan ng mga, mga kahoy na natuyo na, tuyo na. Naalis na. So, siguro po, dahil nga sa sobrang init, di natin naasahan yon And then, may sumigaw na siya na sunog. So, nung nakita ko yon nung narinig ko yung sunog, naalarma na ako. Tinawag ko silang lahat. Sabi ko, ihanda nyo yung hose, ihanda nyo yung timba. Nag-ano ka kami ng tubig. To so, at least mabasa yung pader, yung yero, yung ano namin dito. Lumipat man yung, ano, yung Apoy, hindi siya kakalat. Anim na tao ang nasa loob ng nasusunog na establishmento. Buti na lang at mabilis silang nailikas. Pero ang mismong may-ari ng furniture warehouse, sugatan sa sunog. Tumangging magbigay ng pahayag ang owner at mga kasama nito sa loob ng nasusunog na warehouse. Pero ayon sa kapitbahay, Sabi nga po no sa kami ng may-ari, eh, kapraso lang daw po yun. Kumuha siya ng isang timban tubig, binuhusan niya. Nung naubos yung tubig, lumakas ng bigla. So dito po siya talaga sa likod nangyari. Napakabilis po. Sobrang bilis kasi ano po siya may mga kusot, plywood tapos yung mga scrap na kahoy, eh mga tuyong-tuyo po 'yon. Kaya ganun pong kalakas yung ano po niya, yung apoy po niya. Patuloy pang inaalam ng Bureau of Fire Protection ng Sanhi at Danyos ng suno. Velco Studio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.